Ayan, at magpapakain na naman tayo ng chicken. Madaliin natin itong pagpapakain ng chicken kasi pagod na pagod ako eh. Galing trabaho. Friday na kasi ngayon. Ayan. <laughs> Every Friday, yung parang pagod na pagod ako. Yung I had enough na.
Mommy, can I pet Him?
Kaya, ayan. Madaliin natin. <laughs> Gusto mo mag-pat?
Opo.
<laughs> Sige, pat ka lang. Ayan, mag-pat daw siya.
Okay, below. Oh.
Alright.
Oh.
<laughs> O, dali na na. Kuha tayo ng isa pang pagkain ng chicken. Tara, ilagay natin doon sa blue tub. Dali. Dali. O, dali na. Ito. Isang ganito yung chicken food nila. Grabe, gusto ko na talagang makaano eh, makapasok dun sa bahay para makapagpahinga na. Ayan. So, isang tub nito. Kayo din ba kapag Friday, pagod na pagod din yung katawan ninyo or nakakaramdam din kayo ng pagod? <sighs> Kaya talaga kapag Saturday and Sunday, gusto ko lang na magpahinga lang sa bahay. Ayan na. Woo! Ayan o. <laughs> Ayan na sila.
Hey, you're touching.
<laughs> Ayan o, pwede natin silang i-pat. Ayan. <laughs> O, diba? Napaka-tame talaga ng mga chicken. Alright, tara na, Savannah. Dali, mag-ano na tayo doon. Collect na tayo ng eggs. Tara. O, dali, ito. Halloween bucket. Savannah, ako na mangongolect?
No, I do.
Oh. <laughs> Siya daw talaga, oh. Sige, sige. O, ayan.
Chicken.
Dali. Dito. Okay, so itong stick natin, gagamitin natin na yan. Kasi mag-ingay-ingay tayo. In case lang na may ahas. We never know, di ba? Okay, dito tayo. Ayan. I-check natin. Ingay, ingay. Kasi kapag may ahas, aalis sila. Ayan. Wala, wala. Alright, parang safe naman. Ayan, safe nga, safe. Walang ahas. <laughs> Alright, Savannah, halika na, nak. Wah. Oh my gosh. Oh. Oh, bilisan mo na.
Wow.
One, two, three, four, five, six, eight.
Okay, dali. Ilang eggs ba yan?
One, two, three, four, five, six, seven.
Ah, nakakapagod.
Ito nasiwa.
Galing pa kami ni Savannah sa doktor kasi nagpa-immunize, pina-immunize ko siya. So, ayan. Ayan na, ang galing-galing naman ng taga-kolekta natin. Ingat na ingat siya na hindi mababasag. Ayan. So, itong mga chickens natin dito, no? Mga ano lang to sila, puro mga babae. Wala kaming ano, lalaki na chicken. Kasi itong mga itlog, hindi namin ito pinapapisa. Kinakain namin to. <laughs> Ayan. So,
Oh, no.
usually, tatlong eggs lang kami ni Savannah per day. Ayun, nabasag. Ayun, huwag mong anuhan na, huwag mong apakan. Ilang itlog ba yon?
Wow, it's
Ay, nako. Yung isang itlog, inapakan niya, nagbasag. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
No!
Plus yung itlog na <laughs> nabasag, 7 eggs lahat. So, 7 eggs pa rin per day yung nakukolekt natin sa walong chicken. <laughs> Alright, let's go inside na. Magpahinga.